Sa mata ng kanyang pamilya at mga kaibigan, si Ma Evelyn Sayos ay isang masipag, maalaga at mapagmahal na ina. Sa edad na sixty-four, siya ay nakatira sa isang simpleng bahay sa Villa Luisa Homes, Dasmariñas, Cavite. Ang kanyang buhay ay umiikot sa pamilya, lalo na sa kanyang mga anak. Kilala siya sa kanilang komunidad bilang isang babaeng palakaibigan, madaling lapitan at higit sa lahat handang tumulong. Madalas siyang makita ng kapitbahay na nag-aayos ng halaman, nakikipagkwentuhan sa labas at laging may ngiting bumabati sa sinumang makakasalubong. Ngunit sa kabila ng maayos na imahe, hindi perpekto ang buhay ni Evelyn. Tulad ng maraming pamilyang Pilipino, may mga tampuhan at hidwaan din sa loob ng kanilang tahanan. Ang relasyon niya sa kanyang anak na si Joanna Marie Sayos ay minsang naiipit sa hindi pagkakaunawaan, lalo na nang pumasok sa eksena ang nobyo nito na si Ronald James Ruby. Sa mga panahong iyon, wala pang nakakaalam na ang tensyon sa loob ng tahanan ay mauuwi sa isa sa mga pinakamasakit at pinaka nakakakilabot na krimen sa Cavite. Noong August twenty, two thousand sixteen, isang araw na tila karaniwan lang sa mga residente ng Villa Luisa Homes, biglang nawala si Evelyn. Ayon sa kwento ni Joanna sa mga kamag-anak, umalis daw si Evelyn patungong Singapore matapos silang mag-away. Ang kwento ay malinaw, may plano raw si Evelyn na magtrabaho sa Singapore para makalayo muna at magkaroon ng bagong simula. Sa mga sumunod na linggo, patuloy pa ring tumatanggap ng mga mensahe ang pamilya sa numero ni Evelyn. Mga simpleng pagbati sa espesyal na okasyon at kumustahan. Para sa mga kamag-anak, tila totoo ang lahat. Walang magdududa dahil sino nga ba ang mag-aakalang isang anak ang mag-iimbento ng ganitong istorya upang itago ang isang mabigat na kasalanan. Ngunit habang tumatagal, may kakaibang bagay na napansin ang kapatid ni Evelyn, si John Levy Sayos. Hindi na raw nakakausap ng direkta si Evelyn sa tawag. Palaging text lamang at tila hindi siya ang mismong nagsusulat ng mga mensahe. Lumipas ang halos dalawang taon bago tuluyang nagdesisyon si John na maghain ng missing person report noong September seven, two thousand eighteen. Sa puntong iyon, nagsimulang maghinala ang pamilya na maaaring may mga mabigat na nangyari.
Mula two thousand sixteen hanggang twenty twenty, tuloy-tuloy ang panlilinlang. Si Joanna kasama ang nobyong si Ronald ay maingat na ginagampanan ang kwentong sila mismo ang lumikha, na nasa ibang bansa si Evelyn at abala sa trabaho. Kapag tinatanong ng mga kaanak kung kailan siya uuwi, iba-iba ang palusot. Masyadong abala sa trabaho, nagkaproblema sa kontrata, o di kaya'y nagkaroon ng relasyon sa ibang bansa. Samantala, sa loob ng bahay, may mabigat na sekreto sa kanilang bakuran. Isang hindi tapos na septic tank na natatakpan ng semento, graba at buhangin. Sa ilalim nito, nakabaon ang katawan ni Evelyn. May mga kapitbahay na nagsimulang magtaka sa kakaibang amoy na paminsan-minsang umaalingasaw mula sa bahay ni Sayos. Ngunit sa tuwing may reklamo, agad magdadagdag si Ronald ng semento sa septic tank para matakpan ang amoy. Para sa komunidad, misteryoso ang pagkawala ni Evelyn. Para sa mga salarin, bawat araw na lumilipas ay dagdag tagumpay sa kanilang pagtatago. Sa kabila ng paulit-ulit na paliwanag ni Joanna, hindi pa rin kumbinsido si John Levy Sayos. Sa kanyang pananaw, imposible para kay Evelyn na hindi umuwi o magpakita ng personal sa loob ng apat na taon. Noong July twenty twenty, napagdesisyonan niyang makipag-ugnayan muli sa mga otoridad upang muling buksan ang kaso. Dito nagsimula ang masusing investigasyon. Sinuri ng mga pulis ang bahay ni Evelyn. Sa unang tingin, karaniwan lang ang lugar. Ngunit nang dumating sila sa bakuran, napansin nila ang isang bahagi ng lupa na may sariwang semento na tila hindi pantay ng ibang parte. Sa ilalim ng sementong iyon, may amoy na kakaiba at mabigat. Agad nilang sinimulan ang paghuhukay. Sa kalaliman ng hukay, natagpuan ng mga investigador ang mga labi ng isang tao na binalot sa sako at nakabaon sa incomplete septic tank. Sa puntong iyon, ang lahat ng hinala ay nagkaroon ng matibay na basehan. Si Evelyn ay hindi kailanman umalis ng bansa. Dinala ng P N P Crime Laboratory ang mga labi para sa pagsusuri. Sa autopsy, natuklasang nagtamo si Evelyn ng malulubhang sugat sa ulo at mga saksi sa leeg at dibdib na nagdulot ng matinding pagdurugo. Ang investigasyon ay humantong sa pag-aresto kay Joanna at Ronald. Sa kanilang salaysay, inamin nila ang ginawa. Pinaslang nila si Evelyn matapos ang mainit na pagtatalo.
Sa korte, naharap si Joanna sa kasong parricide at si Ronald sa kasong murder. Ang kanilang pag-amin at mga ebidensya, kabilang ang autopsy, D N A match at testimonya ng kapitbahay ang naging matibay na batayan sa kaso. Para sa pamilya ni Evelyn, ang natuklasan ay isang mabigat na sugat na mananatili habang buhay. Ngunit kahit paano, ang paghahatol sa mga salarin ay nagbigay ng hustisya at katahimikan sa kanilang kalooban. Ang kasong ito ay nagsilbing paalaala na minsan ang panganib ay nagmumula mismo sa loob ng ating tahanan. Isang ina na nagmahal, nag-aruga at nagpalaki ng anak. Ngunit sa huli ay siya rin ang naging biktima ng mismong taong kanyang inaruga. Isang lihim na itinago sa ilalim ng semento at buhangin, ngunit sa huli ay ibinulgar din ng katotohanan. At gaya ng lahat ng krimen, walang lihim na hindi nabubunyag.